Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa live na kay Bongga! January twelve, twenty twenty-four. Thank God it's Friday! Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magkaroon ng problema pagdating sa Money Star. Hindi inaasahan na ikay masya-short pagdating sa pera. Iwasan ang sunod-sunod na outing. Travel Star ay hindi maganda. Gold at six. Ox naman tayo, ah. Inggit sa iba ay iwasan. Unhealthy Star ay makakatulong ang pagsuot ng amethyst na crystal. Bilhin niyo amethyst na yan dito lang po sa Lucky Charm Store ni MasterHanz. Brown at nine. Tiger naman na mahihirapan ka tapusin ang trabaho sa araw na to dahil maraming pumapasok sa isip at gumugulo dito. Red at ten. Rabbit naman tayo, mas mainam na ikaw ang unang gumawa ng hakbang. Kalusugan naman tayo, mag-exercise araw-araw. Sa love life naman, magandang oras upang sabihin sa kanya ang tunay na nararamdaman. Silver at one. Dragon naman na masasatisfy ka sa kanyang ibibigay. Ingatan at mahalin ang taong tumulong sa'yo. Activated din ang missing object star. Siguraduhin nakatago ng maayos ang mahalagang gamit o dokumento. Maroon at three. Stick naman tayo, conflict day to day, may cheating star. Pagdating naman sa love life, itigil na ang pagiging ma-pride, pag-usapan sa kanya at ayusin ang mga problema. Yellow at five. Ito naman, Year of the Horsey, mahihirapan ka mag-decide sa trabaho ngayong araw. Travel star activated, may trabaho opportunity. Also, siguraduhin magiging successful ang project, maging hands-on dito. Green at two. Goat naman tayo, iwasan ang unhealthy star. Huwag abusuhin ang katawan dahil posibleng magkaroon ng malubhang sakit. Red at eleven. Monkey, hindi masama na itry subukan yan. Kahit na ika'y patuloy nagpa-fail, patuloy lang sa pag-reach ng pangarap. Orange at seventeen. Rooster, pagdating naman sa nakikilala, may isang bagong tao na huwag agad magtiwala dito. Posible kang maloko dahil activated ang money loss star. Purple at nineteen. Doggy naman tayo, iwasan ang bad influence sa kaibigan. Hindi sila makakatulong at lalong posible pang mapahamak dito. Green at thirteen. Piggy naman, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Mas marami pang pera o kita sa negosyo ang papasok. Ipagpatuloy lang yan. White at fifteen. Muli po, ito po yung mga gabay. Patnubay prediction lamang ni MasterHanz. Kung kayo pong gumagawa ng swerte niyo po. Dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako muli, ang nag-iisang MasterHanz Cua para sa hashtag HanZuerte sa Abante!